Good morning, strawberries. Ayan, o. Ari, ari na sila ngayon. Bakit ito namatay? Ito, ho? Bakit? What happened? Kasi nilagay ko ang kanyang ano doon sa taas. Ayan, o. Baka naano siya. What happened kaya sa kanya? Kunin na lang natin to. Oh, kunin natin to sa kanya. Alisin natin yan. Nagsungod, nagsunggod, nagsunggod. <laughs> Kaya namatay. So, what we have to do is bitingin natin. Bitingan ko lang dya. Patay. Oh, patay. So, tapon. How about this one? Ito ang inuna ko kasing lagyan ng ano, ng fertilizer na ginawa ko last time. Pero hindi naman siguro sa fertilizer. Gusto niya lang siguro mamatay talaga, ano. So, ayan. Ito, marami siyang runners. Nilagay ko dyan. Ito ang mother plant na binigay sa akin. Nag-barter kami ni Ma'am Eden. Pero dahil siguro sa mga nilagay ko sa mga ano, ano ko to, ano to pagtawag dito? Ginpanghimo ko dyan ang ano, ginpangbutang ko sa mga ano, sa mga pot ang anang mga runners para magduro. O, ara. Ang mother naman ay mamamatay. Bakit? Kasi siguro lahat ng mga pagkain nito <laughs> napupunta dito sa mga ano, sa mga runners niya. So, kaya ayun. So, wala tayong magawa. Pero ito, malalaki na sila. Okay lang. 1 versus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. <laughs> So, pito. Okay lang yan, di ba? Okay lang. Okay. So, that's it. At look at. Mayroon na siyang bulaklak, namumulaklak na siya. Pero hindi ito magbunga ng malaki kasi maliit ang kanyang puno. Ayan. So, ayan, oh, ayan, oh, ito siya. <laughs> Daw kuko lang dya kabahul anang bunga sa sunod. Nakabunga to like last time, ganito rin kalaki. Pero okay lang. Don't worry. Don't you worry. Ganun talaga yon.
Magragkul dya, ragkul man kadya anang bunga sa pira ka adlaw. Diba? Ganon. And here na ang ating lettuce. Pero I doubt kung magbunga dya. Ayun, look at. Man kadya kung mabunga gid man dya. Whatever. Kung ano lang mahimo na, eh, no? So, butang natun sa initan para nga mainitan dya. Kun siguro mas nami kuno kun dya ayun ay. Dya natun ibutang sa early morning nga init. Kag maharon-harunan kon ano, kon udto adlaw. Lantawon natun kon maharunan tana karon udto adlaw. Ang akun nga, ano dya gani man? <laughs> Bahul run na. Ang laurel. Look at ang laurel. Ginakaun man gali dya ka sapat-sapat ang laurel, oh. Nakaun ka sapat-sapat. Duro run, bahul run anang dahon. Kon kaisa ginabuul ko dya kon kinanglan ko ang anang ano, hay may, pero kon nakabakal ako mga bag-ong bakal nga laurel, wara ko dya ginabuul. Pero kon wara, dya ako nagabuul. Pwede run, no? Spices. Spices. Then, ang akun nga patola, ara na. Transfer ko run dya sa mainitan ridto ay sa sunod. Hay, dali gid lang, pwede run sanda magsab-it-sab-it yang andang tendrils. Tendrils na pagtawag, no? Okay, ara, oh, duro run sanda, pangsaylo ko lang dya. Ohoy, ang akun swertihan, ba't ka namatay? Namatay ka ayhan? Mapatay kaw ang swerte ko. <laughs> Amo dya ang akun mga pampaswerte. Pero daw mapatay haw. Wag naman, wag naman. Wag kang mamatay, ha? Wag kang mamatay. Dya natun ibutang sa initan. Kasi kinanglan ang init. Dya natun ibutang ay. Okay. Pampaswerte to. Bigay lang to sa akin, pampaswerte. Ganon siya, ganon. Okay. Tapas ko abi hay perte run kataas. So that's it. Pero okay lang ra. Mabuhi pa man ra guro, ah. Nagaano lang, <laughs> ano gani ra pagtawag? Kon sa mga naga-hibernate. <laughs> Hibernate. Hibernate talaga. That's it. Amo dya ang akun nga katamnan sa kadya. Look at man ang akun nga, ano, dasig lang man magbahul kang akun avocado. That is, pira gani kadya bakal ko man? 150. Kabay lang nga magbunga lang dya. <laughs> Pero lantawa ang anang surudlan, sa puno lang. Kabay lang nga indi lang mag-ano, no. Indi lang magbahul gid ka mayad. Eh, siyempre, dyan lang ra.
The avocado. Then I have my durian. Here's the durian. Ginbutang ko sa may bahul nga balde. Hay kon magbahul dya, kuon nanda, mabahul dya kuno. Bahul ba dya nga puno? Lantawon natun kon mabahul. Paano ra magbahul hay gamay lang ana nga ginatuktungan. So, kon magbahul gid man dya, oh. Kundi mabahul, mabahul ang sanga. Siyempre, ridto ra. Matindug, maano lang ako, dyan lang ako kara sa ibabaw kang terrace. Pwede ko run di mabuul ana nga bunga. Uy, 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 may nagkagat. Uy, what happened? Ano ang nagkagat kanimo? Kasabad. Kasabad gid kang mga sapat-sapat nga gusto magkaun sa akun nga ano. Oh, ginbuhinan na tana ang dahon kang akun durian, ha? Ti, ano dyang nagkaun kana kadya man, ha? Maeskwela ang mga bata, lubas sanda. Maeskwela sanda sa eskwelahan. Dason may rudya ako nga dagmay. O, dagmay ko man ay, ginakaun man dya kang mga ulod-ulod. Makita ko man dya gani ang mga ulod, baw. Kasabad dya kananda. Ha? Bisan dagmay nga mga ano, nga makatul, ginakaun pa kang mga sapat. Ginbutangan ko kang ano, kang lupa. Para nga magragkul sanda dyan. Isaylo ko dya kon magtag-ururan dyan ay. Dyan ko kara isaylo. Para nga makaano sanda. Makaugwad. Lantawa, duro ra na. Ginbakal ko man dya kato sa may tindahan. Kag dason, ginpatubo. Daw pira gawa ra ka bilog akun ginpatubo. Oh, sambilog ang nabuhi, pero okay lang. Nagduro man. Oh, diba? Duro na. So, dya man ang akun nga sibuyas. Laba na ang anang ano. Pero paano dya? Pero daw madunot man dya ana nga puno. <laughs> Pero dya nagtiskug. Pero ang rason kadya nga gintanum ko, ridto dya sa akun sibuyasan, no. <laughs> Ginbuul ko lang hay nakita ko nga nagatubo. Ti gintanum ko man para nga basi magbunga man, no. Kag ang bunga na gamitun ko nga binhi. Kon matabo nga may bunga gid man dia. Ano bala karang ginatanum kang sibuyas, wara ko kamaan. Basta amo lang ra. Gusto ko lang magtanum kadya. Luy-a man ako rudya kadya. Look at to, nagakarawas na anang bunga. Ay, anang <laughs> sulod. May bunga ang luy-a. Gabunga ang luy-a. Dya bunga, gabulak dya. Pero wara dya naga, ang sulod na lang kadyang kinanglan mo.
Bata pa man dya, ah. Indi ko lang anay pagbul-un. So, that's it, ha? Gakarawas na. Tan-awa, sulod na, o, di ba? Tabunan ko lang ra gawa. Tabunan. Para nga mag, ano, hasta to run man sa pihak kay nagabunga. Kita ra man to. Sige, tabon-tabunan ta lang anay. Bukan o dya ginaagtunan dya ka kuring rudya kag rudya, ano, magparapamus-on. Okay. Kon maglaya run dya gani, amo run dya pagbuul kang amo dya nga luy-a. Bul-un mo lang ra dason para nga magamit. So, that's it for today.